Kinakausap.
Ah?
Si Mekmek yung boses, eh, Mekmek naman sa Karua, parang boses yun.
Oo.
Eh, pero la, pagka sa church yun, laging kasama si Ruan, bebe.
Hindi, para sa ano lang yata yung baka mga oldies.
Ah,
Oo. Hindi kasama ang mga bagets.
kasi ang mga bagets dun, si Ruan sumasayaw eh, di ba?
Unboxing.
Ah. Nakalagay pa si ganito talaga.
Eh kasi ano yan, ating in-order niya yan.
Ah, siya rin ito.
Sa medical ano talaga niya in-order.
Mm, maganda yun.
Sa medical, ano ba tawag dun sa ano? Yung medical store talaga.
Asa na yung, oh, bebe, baka malik, maano ko.
Hindi, lagay mo lang dyan. Kasi sabi ni Yayang, ma, kasi tatago ko yung ano ni Daddy. So, binigay ko pala yung kay Danny noon.
Oo, nung arthritis siya, bebe, ay.
Di matagal na ating ko binigay.
Oh, matagal na raw yan.
Oo, matagal na.
Oh, eh nakikita niya nga kawayan na pininturahan ko ng puti yung ginagamit ko.
Yung ginagamit mo.
Sabi niya, ni,
Si, saan mo naman kinuha yun sa Dumarais?
eh di lalagyan ng yung, di ba pag nagbebenta ng may tangkay na, kwan, bebe, may tangkay na walis.
Oo.
Oh.
<laughs> So, yun ang ano.
<laughs> Yun ang ginamit ko.
Oo, ayan.
Eh, nakita niya. Ni, para ka naman pobre dyan sa...
Mabuti nga, nabanggit mo kaya yan na sa, sa daddy niya yan.
Oo. Na, hindi, at saka sabi ko, hindi ba, nagtutungkod na ako, anak, kako. Kaya daddy mo nga ito eh, kako.
Kaya nga yung mga gamit ni daddy niya, ayaw niyang ipaano sa akin eh. Eh, nung nagbaha kami ating, dahil naiwanan ni Jong yung gripo dun sa fourth floor, sa ano doon, aro, na, un, ah, nagluplupyas ah.
Ah. Yung sa Cavite. Hindi Cavite!
Di, yung mga damit ni Istanbul na sa ilalim ng kama ko, nangabasa ating.
Oh.
Tinapon ko na yung iba.
Sayang.
Ay, aanin ko naman ating, et, ah. Siyempre, pagka inilaban mo yung gabak-gabak na, eh, thirteen years nang naka-stack doon. <laughs> Lalaban mo. Pag nilaban mo yun, nabasa sila, di gabak-gabak na yon.
<laughs> Oo.
Eh, yung building ko na ah.
Ah.
An-ano pa yung...
Ah.
Oh. Masadutak mit kagdaitin na ah.
Oo.
Mga damit ko nga, pag kayong mayroong ano, diyan ko kay Mina pinupunta.
Pinapagawa mo na lang.
Oo, pinapagawa ko at pinapatahi ko na lang. So, ayan guys, oh, unboxing kami. Ate ko yan, na medyo oldies na rin.
Oo.
So, nahirap, nahirapan na siyang lumakad.
P W ba? Ah, P W ba?
<laughs> Kasi nung ano guys, kailan ka ba nabundol ateng?
nineteen twenty.
nineteen twenty.
Mag-apat.
two thousand twenty ko na maa.
Ah, two thousand, when, ano, two thousand twenty, bebe. Oo, yun ang uwi ko na sa Dumaguete.
Uh, nineteen twenty, nabundol siya guys, bibili lang siya ng pandesal.
Oo.
Nabundol. So, yung binti niya, na nabali ateng, nabali, nalagyan ng bakal.
Yun na bale.
So, twenty, bali twenty-three years, ay, thirteen years na, ano ateng?
Habang tumatanda.
thirteen years na.
Oo. Siyempre, bebe.
So, pagka daw, oo, pagka daw mainit ang panahon, walay, pag mainit ang panahon, kumiki-, kumikirot ateng, kumikirot, mainit, ay, no, mainit yung bakal.
At saka matanda na ako, bebe. Bebe, kat video. Kumikirot. Mainit din siya yung bakal. Mainit yung bakal. Pag malamig, kumikirot, pero kaya ko.
So, ngayon, na, ngayon, siyempre dahil may edad na, nagtutungkod siya. Yung palang, yung palang tungkod na ginagamit niya, yung tungkod ng aking asawa noon na noon pa na pag sinisumpong yung kanyang gout.
Kasi malaking tulong sa akin to.
So, binigay pala dun sa kapatid kong isa na nasa probinsya, nasa Tarlac, binigay rin sa kanya.
Tarlac din.
Ngayon, nung malaman ng panganay ko, nasa daddy niya yung tungkod, <laughs> binabawi. Binilihan na lang ng bago yung kapatid ko. So, ayan ngayon, ina-unboxing ngayon ng kapatid ko yung kapalit nung tungkod ng daddy ng anak ko.
Tungkod.
<laughs> Kasi lahat ng mga gamit ng tatay nila, ayaw nilang ipa-dispose. Gusto nila naka-intact pa din sa bahay. So, ayan guys. Unboxing.
Mga ka-vlogger niyan.
Mm. Ayan, inaano, ah, in-order niya pala yan. Eh, dumating na kahapon.
Ano?
So, inatid na. Sinabay niya ng pagpunta kay Remy.
Nagpakulay ka?
Hindi, nung nakaraan nagpakulay, nagpakulay, tapos kahapon nagpariban.
Ah, Brazilian. Baka ba nagpara-Brazilian?
At, ala, hindi una nga nagpakulay tsaka nagpariban. Ating amom ti sinirda, twenty-eight mil.
Ay, grabe naman sila.
Oo, sabi ko nga sa kanya, ang, ang, pina, ang binayaran mo lang doon yung pangalan.
Sura nang hinold up naman, bebe. Mm-mm.
Siguro nakarami rin siya ating, siyempre pandemic ating, eh malapit, walking distance lang sa kanila.
COVID lang, ah.
Kanya nga, di, medyo nat- natauhan, nat, <laughs> natauhan ating.
Oo.
So sabi niya, parang,
Bakit naman, kahit na, bebe, kahit marami ka naman pera, masasaktan sa twenty-eight.
kanya nga, oo. Nung una, nag-ano lang siya, o, eh, na, medyo, nung bandang huli na, sabi nga ni Joel sa kanya, parang niloloko ka na.
Oo, kaya bayaran ni Yayang, ibig sabihin, na mga,
Aji inudi ating twenty-one.
Ay, grabe naman sila.
Aji, aji una, twenty-eight.
Oo.
Tapos, panay kas dyan, mahigit laging mahigit twenty.
Diyos ko naman ha.
Kaya, kasi daw sabi ni Yayang daw doon ating, tapos siyempre, ano, yung gumagawa sa, iba yung magsashampoo sa'yo, iba yung, iba yung maglalagay ng tibabal mo, iba yung, basta lima daw yung gagawa ating.
Siguro dahil alam. Ah. Lahat may bayad. Oo. Ay, Diyos ko.
So, ating, hindi yun eh, yung bayad.
Titig lima libo?
Siyempre sabi niya, ma, katapos ng titip, magtitip ka pa, hindi naman ako pwedeng di magtip.
Maya kayo, siyempre.
Lima sila.
Oo.
Oh, iba yung tiga, tiga punas ng likod mo, iba yung tiga kwan ng tuwalya mo, iba yung tiga shampoo.
Ay, Diyos ko naman oh.
Basta lima daw yung kikilos.
Gagawa sa'yo.
Gagawa sa'yo.
Oh, lahat may tip.
O, din ngayon, natauhan na siya. O, bumalik kay Remy.
<laughs> Oh, magkano lang bayad niya kay Remy, siyempre.
<laughs>
Oh, palagay mo na sampung libo.
Magkano lang yung paku, yung pakulay at saka yung pariban ating pitong libo lang.
Oh. Oh, di ba?
O, pini, pi, pini, pinipan niya yung, si Remy hindi niya titipan kasi yun ang may-ari at saka kumpare niya, di ba ating?
O, binigyan mo ng tip isang libo pa, bebe. Ah, oh, di ba? Kaya naman siyempre si Remy.
Siyempre, si Nes, yung alalay doon na isang ano rin na naggugupit, binigyan niya at saka yung manicurista. Kaya lang hindi niya nakita yung pinakakwan doon at yung tigawalis, yung a- anak ni Cora, yung manicurista na namatay.
Oh, siyempre, may regalo ka.
Oh, oo, hindi.
Parang si Sara ka.
Pero nung ano, binigyan naman niya ng ano ating, nung nakaraan na nagpakulay siya, binigyan naman niya ng mga pabango.
Parang kahapon, si, may nakabalot si Sara. Ganyan, dalawa. Tama, regalo niya na kami. Doon sa, yan sa maglalaba nga, ano, dito sa, di ba nagbabayad naman kayo?
Oo.
<laughs> Sabi, sabi ko, eh bakit magre-regalo?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ewan ko ma.
Tawa, tawa ako ng tawa.
Ano, aji ginatang na?
Hindi kami, pero nakasupot lang nagtikas na eh. Baka ano, baka di pabango na mura, gano'n.
Kwen, ah. Oo, oo.
Sabi niya nanay, siyempre, kaya na, para pag, pag ano ko talaga, entertaining ka ng maayos.
Oro?
Kasi nagregalo.
Ah, eh, entertaining ka kasi customer ka.
Kasi sabi ko, hindi ba nagbabayad kayo doon ako? Sabi ko, opo. Nagbabayad pala kayo, ba't kailangan sa regalo? <laughs>
Imot! <laughs>
Kanina, Diyos ka.
Hindi, siyempre ating may mga hanap buhay, may mga pera eh. 'Di ba?
Oo, sabi, kailangan ba regaluhan yung kako?
Oo.
Eh, nagbabayad ka.
Oo. Oo, 'di ba?
Kako. Tawag niya sa akin eh.
Ay, naku.
Pasko naman, nanay. Kahit na ako nagbabayad kayo, mabuti kung di ako nagbabayad. <laughs> Oo.
Oo.
Hindi ako nagbabayad, regaluhan kita.
Hindi, ah, kumbaga sa ano yung pakonswelo.
Oo.
Ah, maganda, ating.
Maganda ito, bebe. Maganda. Anak mo ba bibili ng packet?
<laughs>
<laughs> Parang hindi naman, be. Kaya ka sabi ko, sabi ko kay Be, kay Eme, kinento kay Eme.
Ah, ni amo nga guguyo din ah. Ikwan pa, kartibi mata ko ah. Ah.
Sabi ko, anak, kasi nagtutungkod na nga ako.
Ayan, guys, ganito lang kami pag ano nagkukwentuhan para kami nag-aaway.
Sabi ko. Tapos sabi ko kay Eme, bibili daw ako ng may paa ni Yayang.
<laughs>
Sabi ko, wow, wow.
Oo, oo.
<laughs>
Ah, bak ipakita mo ngayon yan. <laughs>
Sabi niya, bakit may paa? Kasi nga, kako anak, nag, sabi ko, sabi ko, ang konselo ko nga kasi, yung dal, kadaldal ko, anak, nagamit ko.
Yun ang, yun. Nasa,
Bakit kaya ako? Kasi sinabi ko, yung tungkod ko kay daddy niya. Hindi naman natatapos yung sinasabi ko. Kukunin daw at ibibili ako. Siyempre, ang nirequest ko yung may paa. Sabi ko, oh.
oo, oo. Total bibili, oo.
<laughs> Eh, siyempre, anak, maganda yun. <laughs> Sabi
Oo, ayan, oo. <laughs> Ah, kaganda ating.
oo, kaganda, di ba?
Aro. Oo.
O, di, pagdating mo niya, wow, sasabihin naman, o pasensya si sister, pumunta na sa Maynila, ha? <laughs> Iba na ang tungkod.
<laughs> Stainless na.
Oh, stainless na.
Apat, may paa pa.
At may paa pa talagang, kasi nakikita ko yun.
Yan kasi ating pag nakatadir, no nakatadir ka, balanse.
When, ato, isapul ko pa ito ko, baby, matumtumba pa.
When, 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 when?
Oh, aji, kasi iji church, baby, adda nakakasko.
When?
Aji, anak ng daddy, adda, may-ari ng magandang tindahan dun sa,
When? Oo. So, nainggit ka?
nakikita ko.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, sabi ko, ay, ganun. Parang pinangarap ko siya, bebe. Nasunod eh.
Ayun, oo.
Nasunod yung pinangarap ko siya na gano'n ang din ang ano ko.
Oo. Oo. Oo.
Nakita ko. Ay, tapos nung mag-ano na naman kami, bebe, di nag-senior pan kaya parte.
Sige.
Ito rin ang dala-dala ko. Siya yun ang dala-dala niya.
Oo.
Talagang naisip ko, magpapabili talaga ako. Ito kasi, natutumba, bebe. Kaya, maski saan ako pumunta,
Eh, kasi nga, kwan lang yan ating eh, yung diretso lang eh.
oh, ito, bebe, ihahanap mo pa, baka madulas.
Mm. Yang, yang kasi, ano yan eh, ginagamit ni Istanbul yung ating pag kayo nakasumpong yung kanyang ano.
Eh, bakit nabigay kay Dani? Eh, bakit?
Ang alam ko yan ating, dala yan ni Inang noon.
Ah, umuwi.
When? Eh di, di kitag sa da lang may nga natay ating ni Inang.
When?
Pero di, uh, binigay ko yan.
Ah.
Tapos yung wheelchair na binili rin namin.
Oo. Mm.
At saka meron pa nga sa ating yung, di ba, yung, dala, yung gano'n, oh, yung tinutulak na gano'n. Ay, kaganda ating.
Oh, siyempre nakatayo, bebe.
<laughs> Itaas mo nga.
Kaya nainggit ako sa kanya.
<laughs> um, uh, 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 ayan oh, guys, oh.
<laughs> Bebe, kaya nainggit ako, bebe, nakatayo yung kanya eh. Ako, sa, kung saan saan ko inaano eh. Di ba?
May paa siya. Oh, ayan.
Ano siya ngayon? Hindi niya na ako maiinggit ngayon na.
Oh, di ba? Yan, guys.
<laughs>
<laughs> Bye for now. Thank you for watching. Bye, bye, bye.
Mainggit pa ba ako ngayon sa kanya?
Oh.
Siyempre naman, andun yung cellphone.
Oo. Mag-thank you na naman.
Bebe, at saka mas mukhang mamahalin dun sa akin.
<laughs>
Yung kanya hindi.
Aba. <laughs>
<laughs> Oo.
Um, ay.
Oh, adi ka.